Sobrang excited ako nung, na, nung, nung una kong narinig na meron na palang bakuna para sa COVID nineteen, uh, na safe tsaka ligtas para sa publiko. Parang nabigyan ako ng, ng pag-asa na matatapos na tong pandemya na ito tsaka pwede na tayong magbalik sa normal na, na alam natin. Oo, sobrang safe yung mga bakuna. Yung mga kumpanya na gumawa ng mga vaccine na to, siyempre dapat, di ba, four phases of, of trials to. So, uh, including yung clinical trials sa mga tao. Um, sa mga tao na ayaw magpabakuna, sasabihin ko sa kanila na kailangan na tayo magpabakuna, especially kung, kung available ito para sa inyo. Ang solusyon natin para matapos na itong pandemya na ito, para magbalik na tayo sa normal na alam natin, ay talagang magpa-vaccinate tayo, magpabakuna halos mga tao. Kung hindi kayo sigurado, um, take your time naman. Kung gusto nyong, you know, mag-research kayo, uh, tanungin niyo yung mga doktor ninyo, yung nurses ninyo, yung friends and family, kung anong tingin rin nila. Tsaka sa mga resources na gagamitin ninyo, make sure na ito ay makatotohanan, hindi, hindi lang ano, fake news, um, para makuha niyo yung, yung correct na information, para makapag-decision kayo kung gusto niyo talaga magpabakuna.